Morning lamet, mga kaaro. Say toka tayo lamet natan, ah, man-deliver ya videoke. No karuman, February seventeen, say toka tayo, ah, grooming tayo mga tarem. Tan February sixteen, nangaliw tayo luluganan. Sa inlako tayo met lamang, ta buy and sell. Ah, natan, wadya tayo met natan ed videoke. Bali, i-deliver mi nen diyan ya. Dia ed Bateng, diad Bateng Mangaldan. Ah, walay kaiba to lan kinya. Ah, brand new videoke may gamit. Walay kaiba to la tan ya long table, tan wala met lay sampuran irungan to tan. Eh, P M yo ak labat no so para tay gabay toy manabang ya videoke ta any point of Pangasinan, ah, mandi-deliver ak. Aliwan puro Mangaldan labat lay babanatan tayo. Anggad nambabangil ya bayan, sarag tayon pandeliveran. Tan manakar tayo dia ay ta say kaiba tayo natan si barkadak ya si John Soriano. Dia ed Pias Mapandan. So, walay abung tan ini, wala abung tan mga boss ini. Sundoon ko la. Na, man-deliver videoke natan, mga boss. Yeps. Uy, man, si pare Jan. So, kaiba ta natan, ta gapoy bayaw ko, birthday nen ken ko, kaanakan ko. China lang, mamaya na lang, mga boss. Video na lang ako pag nandun na kami sa pagdideliveran. Maraming salamat. Ayun, mga boss. Ah, Bateng na ito. Malapit na, malapit-lapit na rin kami sa location na pupuntahan namin. Bali, sa Bateng S yung aming pupuntahan, mga boss. So ayan, pa-wait na lang ng aming unit. Ayan, video na lang po ako pagka nandun na po kami. Maraming salamat po. Mga boss, nandito na kami sa Bateng East. Ayan na siya yung arko. Malapit-lapit na. Diyan pan-deliver kami. Salamat kindi boss niya man ini. Eh, inyawit to kami. Tano mi kaiba siguro man, medyo abalang kami la. Tayo papaloob. Ha? Hmm. Kaya may pan-deliver kami. Eh, papaloob ira. Ha? Dilan, dilan tan, pre. Okay na. Ayos na rin. Oh, okay na. Bari Mangaldan na lang yung isang delivery namin. Nagbigay na rin kami dyan ng upuan. Tsaka sampung upuan, tsaka long table, meron na rin tolda yan. Kasama natin si Mike. Uwi na kami. Alam po kami na. Nga may nang-deliver kami, papasok. Hmm, man, yun, lagman, papasok, paloob. Nung labat, wala pang tapatam ni. Pero okay lang. Hmm, yun. Mamaya yung ano naman na, bari. Thank you. Tapos na tong Bateng. Next na, mamaya after lunch. Na-deliver na natin yung Bateng.
Ito, next, i-ready ko mamaya. Uh, alas dos yung delivery time. So alauna pa lang, ikakarga na ko na to. Sabay sundo na rin kay Jan. Ayan, okay naman na yan. Na-check ko na. Nandyan na lahat ng kailangan. So ito naman yung isa. Uh, long table, ay long table nandun. Meron na rin yung upuan na sampu. Bibigay din tayo ng tolda mamaya-maya. Yun, mamaya na tayo mag-video pagka ready na lahat. Okay, bye. Thank you. Second unit na. Uh, delivery to ng alas dos. Alauna pa lang ready na. So sunduin ko na si pare dyan. Yan. Uh, bali ten pieces na upuan. May long table siya. Ayan, bali bari yung pagdideliveran. Mga boss, kaya may second unit. I-deliver made pare Mangaldan. Balon kliyente. Oh, kaya batay pare dyan, anos-anos laban mga boss. Naungga pa'y anos dyan. Lupang sinilangan. Kapo, kapay, ang kapay naakan niya, bayang magiliw. Saliwa babang. Oh, kapay saliwa babang. Oh, thank you. Kanila, ta-driving ak. Kami lang, Japan deliver kami. Yeah, siya nga takarabaka, ay yan, pantakar ko. Oh, ni may location niya pambert dyan da. Kay Ma'am Maripi, bali, bari Mangaldan niya, mga boss. Hmm. Ayun, okay na. Ah, nakaset up na rin. Saan po? Sa Sagasang po. Oo. Yan. Ma'am, bali nag-iwan po ako ng sampung upuan pa na extra nyo. May long table na rin. Kaya meron ding tolda kung kakailanganin nyo. <laughs> Oo, sige po. Boss, uh, tapos na rin yung delivery natin. So, nandito tayo kila Jan sa may Pias. Pahinga tayo ng konti dahil na-deliver naman na natin yung dalawang unit natin. So, yung isang unit, uh, dineliver ko sa ano, Batang East. So, shout out yan kay ma'am. Uh, happy happy birthday kay Sir Juju B I. Ayan, uh, nagbigay din tayo doon ng isang long table tsaka ten pieces na upuan. May kasamang tolda na rin yan. Uh, kanina naman na bandang alas dos, uh, nag-deliver tayo sa Bari Mangaldan kay Ma'am Marife. So kay Ma'am, uh, happy happy birthday sa inyong anak po dyan. So bali nagbigay din tayo doon ng isang long table tsaka ten pieces na upuan tsaka yung ating videoke. So ayun, uh, bali ano lang, uh, diskarte lang ng diskarte para madagdagan natin yung unit natin para sa twenty twenty pagdating ng bago December, eh, kahit na makapagdagdag tayo ng isa man lang na videoke natin. Yun, uh, dahil wala tayo mapanghiraman, kaya tayo mismo ang magsusumikap para madagdagan yung ating unit. So yun, okay na. Thank you.